Former Boston Celtics, sinabi na sinadya raw ng Miami Heat na saktan si Jayson Tatum. Madali ngang nakuha ng Boston Celtics ang Game one ng kanilang serye sa unang round ng playoffs laban sa Miami Heat nitong Lunes sa score na one hundred fourteen ninety-four. Subalit natapos ang kanilang laban na walang nangyaring eksenang kontrobersyal. Sa papatapos na na fourth quarter na ang game nga ay napagdesisyonan na, tumawag ng isang kahina-hinalang timeout ang head coach ng Heat na si Erik Spoelstra. Ilang segundo bago nangyari ang tila sadyang pagbangga ni Caleb Martin kay Jayson Tatum. At pagkatapos nga ng final whistle, ang former Boston Celtics na si Brian Scalabrine ay kinwestiyon ang motibo ng Miami. Ayon sa kanya, kahina-hinala raw ang pagtawag ng timeout ni Spoelstra na may one minute thirty seconds na lang ang nalalabi sa game at may kalamangan na ng sixteen points ang Celtics. Dahil paglipas lamang daw ng thirty seconds, nangyari na ang hindi inaasahan. Kaya raw kahina-hinala ang mga pangyayari. Sinabi pa niya na ang ginawa raw ni Martin ay hindi tamang paglalaro ng basketball at siya ay nanawagan sa N B A na dapat daw ay suspindihin si Martin dahil sa kanyang ginawa. Hindi nga maiwasan na pag-usapan ng ilan ang timing ng insidente. Subalit hindi rin kaya nag-overreact lang itong si Scalabrine upang palalain lamang ang sitwasyon? Dahil kilala naman itong si Spoelstra na hindi siya isang coach na marumi maglaro. Sa loob ng sixteen years niya na pagko-coach ay hindi siya nakilalang ganun o kaya ay isang coach na magpapakawala ng kanyang player upang saktan ang kalaban. Posible rin naman na hindi naman iyon sinasadya ni Martin. Subalit sa susunod sana ay maging mas maingat na siya sa kanyang mga aksyon bago pa siya makapanakit ng lubha. Isang bagay pa ang makikita natin dito, ang bagay na kung bakit nasa loob pa rin ng court itong si Tatum sa mga oras na iyon, sa kabila na sigurado na na nasa kanila na nga ang panalo. Pero hindi pa rin naman pwedeng gawing dahilan iyon sa naging maling pagkilos ni Martin. Pero mapapatanong pa rin talaga tayo na kung bakit ang head coach ng Celtics na si Joe Mazzulla ay inilagay pa sa alanganin ang kanyang best player sa mga wala naman ng kwentang mga minuto. Mabuti na lang at walang malubhang nangyari sa pagkakabagsak ni Tatum, na siya nga ay nagtapos sa game na may triple-double na twenty-three points, ten rebounds at ten assists. Sa ngayon, hindi pa natin masasabi kung mas lalong magiging mainit at pisikal ang Game two ng kanilang sagupaan. At hindi na dapat natin pang ikagulat kung magiging pisikalan na nga ang kanilang magiging laban pagkatapos na nangyaring eksenang iyon.